Huwag ba kayo masyado kayo bilib na bilib doon sa magagaling umingles? Bakit yung bang English eh pinagbabasehan ng pag-asenso ng tao o ng bansa? Tingnan mo ang Hapon. Kaya yaman-yaman eh, hindi nagsasalita na English yan. Oh, yung presidente niya, baka marunong pa yung grade one natin magsalita na English eh. Pero maski sila tapos ng Oxford, ng Yale, ng Harvard, hindi nagsasalita na English yan. Pag nag-speech, hukuruni, hukuruna, hukurin, kuro-kuro. Hapon pa rin. Pero dito sa atin, lahat ng tao ang gagaling umingles. Pati constitution natin, kung in-explain, ini-explain sa English, kanya hindi naintindihan ng Pilipino. Englishan ta na Englishan. Pero tinawang bansa natin, mahirap. Hindi nakukuha sa kai-English yan.
Actually, matagal ko na itong pinag-iisipan, okay? Kung ito, kukuha tayo ng consultant o hindi. At tama yung sinasabi mo. Um, tingin ko hindi na